Sigurado na yan, Jessie, na puputulin daw.
Nako. Saan dala niyan?
Hindi ko alam. Siguro sa loob.
So ayan mga koys, dumating na yung ating mga materyales. Gagawa tayo ng apat na pirasong flag pole. Bale, lagyan ng mga flag dun sa school. So ito siya mga koys. Yan. Meron kaming apat na pirasong didos na Skid 40. Bale, kasama tayo dito, Tropa Jopet. Yan.
Hello.
<laughs> Bale, yan na. Umpisa namin ang paggagawa ng apat na flag pole. Bale, ang kontrata nga pala dito ay inabot ng 21,000. Labor and materials. Ang wala lang dito at hindi namin talaga isinama is yung pintura. Kasi GI coated na rin naman siya. So coated na siya ng galvanized. So simulan na kami mga koys. Sa may time lapse, kunin namin yung buong details para makita nyo din.
Saan yung ano nito? Dito mo.
Putol ka muna pre na ano, ng 35. Bali, 8.
Putol?
Oh, 35.
Steel bar?
Oo.
Ha?
Galing talaga. Siguro, ganun lang. Hindi kita pwede mangyari. You first.
No, ito pattern.
Ha?
Pattern Lahat na to.
Ano lang yan? Divide mo lang sa 4. Tapos adjust yan ng ganito. I-ano mo lang, pag-connect mo lang yun. Parang, diba, apat. Pabaliktaran lang. Wait lang, wait na. Anin ko lang to. Kasi kulang na adjust eh. Minsan dito kasi na gano'n sa malalim. Problema. Ha? Ito, pwede na to. Yung ginayat ko. Pula rin.
Sakto na.
Pula rin yung pangsulat.
Yung sentro dito, no? Ano yung sentro dito?
Pag yan naman pinaikot mo lang, pinaikot mo lang ganyan, no? Ayos na yun. Mag-adjust ka lang ng konti.
Doon.
So yun na mga koys, after 2 hours, ito pa lang yung aming accomplishment. Kasi namili pa. Di ganyan, pasensyahan ng welding, mga veterano. <laughs> Bali, ang ilalagay na namin mamaya itong 35 cm na footing niya. Dito. Dalay kami dito. May pinaka-angkor din siya pag binuhusan doon sa pedestal. Tapos, bali mamaya pala, ito, i-curve namin ito. Dito. Kasi dito naman isusuot yung lubid. Okay din sana kung malalagyan namin ng muton. Ang problema lang sa muton, pagdating ng matagal siyang hindi nagagalaw, yung roller niya, minsan nagla-lock. Kaya for me, hindi tinipid pero mas ideal na ganito na lang gamitin. Nag-i-slide naman to eh. Kasi round bar to. Isasabit na natin yung ating pinaka roller ng lubid. Bale, yan, ganyan. Pupukin pa to. Dito mag-i-slide yung kanyang lubid. Sa baba, ng 60. Ay, ito, lain eh.
Isang ganito. Tapos, ito. May dalawang ganyan siya. Turning circles, sometimes what you be. Break time. Bali, dito kami sa ilalim ng punong mangga at yan ang aming ginagawa ngayon ng OMSC Sablayan Branch. Sablayan Campus pala. Branch. <laughs> So yung mga koys, mag alas 12. Nakatayo na kami ng dalawa. Bali, preparation na rin ng aming pang-footing. Dalawa na lang uli.
Yun na, ang nagpaano ng project na to. Yung aso.